Good morning mga kamaster. So for today's video ay gagawa tayo ng sliding window aluminum. So may nagawa na tayong frame dito. Yung sukat ay 23 3/4 by 55 1/4. So yan yung gagawan natin ng panel. So ito yung mga gagamitin natin. Una yung ating double jamb. At pangalawa, ito yung ating double head. Ito yung pang-ibaba sa ating sliding frame. At ito naman yung ating pangtaas. Tawag dito ay double seal. At ito naman yung ating interlocker. So ito yung panggitna natin sa ating panel frame. So bale ganito yung itsura pagka nagdikit na yon sa gitna. Yan. At susunod yung ating top and bottom rail. So itong top and bottom rail ay yung ginagamit natin sa pang-itaas at pang-ibaba ng ating panel. At susunod ito yung ating interlocker. So yung interlocker ay ito naman yung ating panggilid. At susunod yung ating mga accessories. So ang tawag dito ay 4 kinds plastic guide. So ito yung linalagay natin sa interlocker at saka sa ating lock style. So ito naman yung ating panel roller at yung ating center lock. Yan. At yung gamit nating screw number 6 by 1 inch. At dahil naubusan tayo ng rubber jamb mga kamaster ay ito na lang rubber vinyl ang ating gagamitin. So dito guys, lalagyan muna natin yung ating double jamb ng ating rubber vinyl. So pinaka main purpose po ng ating rubber vinyl ay stopper po ng tubig para hindi pumasok yung tubig sa loob. So ayan, ganun lang po ilagay yung ating rubber vinyl. At ito naman yung ginagamit kong guide sa pagbutas. So susundan lang natin yung kanyang screw hole.
Ganyan. So, magputol lang po tayo ng kahit half inch lang po para sa ating guide. At susundan lang po natin yung kanyang screw hole. Yun. So, sa pagkuha ng ating panel frame guys ay magle-less 1/7/8 lang po tayo sa height ng ating frame. And then sa width naman po, hahatiin natin yung kanyang width. And then magle-less din tayo ng 1/7/8. At ayun, natapos na tayong magputol. Then maglalagay na tayo ng plastic guide. So ayan. So ganito lang po maglagay ng plastic guide sa ating panel frame. So pansin nyo dito guys, may mas maikli at mas mahaba yung kanyang kanal. So yung mas maikli guys ay para sa ating pang-ibaba at yung mahaba naman ay para sa ating pang-itaas. At natapos na nating lagyan ng plastic guide yung ating mga panel frame. So, i-assemble na natin siya. So, una guys ay lalagyan muna natin siya ng panel roller. Tapos, itapat natin siya sa kanyang butas. O, bale napans po yung ating interlocker at saka yung lock style. So, bale, gagawin na lang natin, itatapat din, i-screw na lang. At pagkatapos nating lagyan ng screw sa bottom rail ay lalagyan na din dito sa ating top rail.
Then, baliktarin na natin. Then, same process din po. Lalagyan ng roller and then i-screw na lang natin.
Dati bomba ni Mamang mo.
At ganun lang yun kasimple mga kamaster. So, kung balak mong mag-DIY or gusto mong gumawa ng sliding ng sarili mong bahay ay pwede mong ulit-ulitin yung ating video. Para sa ganun, magkaroon ka ng idea kung paano gumawa ng sliding window. Then, malalaman mo din kung ano yung mga materyales na gagamitin mo. At yun na nga mga kamaster, natapos na din natin yung isa. So, ang susunod nating gagawin ay kukunin natin yung gitna and then ilalagay natin yung center lock. So, ayan. Kukunin lang po natin yung sentro ng ating panel frame. At pagkatapos ay dyan natin itatapat yung kakabit nating center frame. At sa paglalagay ng center lock mga kamaster, lagi nyong i-check yung outer panel at inner panel. So, yung outer panel guys ay doon natin ilalagay yung parang lock niya. And then sa ating inner ay doon naman natin ilalagay yung handle. At sa paglalagay guys ay gagamitan din natin siya ng screw number 6 by 1 inch.
At ito na nga yung inner part, dito natin ilalagay yung handle. At ayun na nga mga kamaster, natapos na natin siyang lagyan ng center lock. So itatry na natin kung okay ba yung ginawa natin. So ito yung frame at susubukan natin siyang ilagay. So una nating ilagay guys ay yung inner. And then susunod natin yung outer panel. So ayan guys, fit na fit po siya guys. Then subukan natin yung center lock. So ayos. Ganyan lang kasimple mga kamaster. So kung gusto nyo pa ng mga ganitong video ay mag-follow and like lang po sa ating page. So ito na nga yung nagawa nating araw mga kamaster. Balit apat na sliding window and then isang awning window, 3 panel.